First timers!
Like a virgin, touched for the very first time.
What's up? Oy, meron akong ano ah. Meron tayong game ngayon. Meron tayong hulaan na mangyayari. Wait lang. Nasa ano ako ah, nasa trabaho na ako ulit. Hulaan nyo kung sino yung nagvo-voice over na to.
Sa mga hataw boys natin na sina Sean, Andre, Lance, Gab, at R J. Inimbitahan namin ang mga boys sa isang inakala nilang dance workshop, the Dance
Okay, game. Kaninong boses yon? Ha? Ah. May nakahula sa inyo? Wala? Isa pa, isa pa, ha? Isa pa.
ninyo sa World of Dance Auditions. Keep the dance floor burning, guys!
Ano? Nahulaan niyo na kung sino yan? Ha? Hindi pa rin? Hindi. Sige, bahala ka dyan. Sige na nga, si Rit na. Si Robi Domingo yon. Host siya dito sa Star Hunt. Ayan. Kamusta kayo guys? Di ba kahapon nga umuwi ako ng Bulacan kasi nga ano, uh, may balita na babagyo. Kaya ako naman, si Mister Panic, eh, nagdala ako ng mga damit na dito sa opisina. Ayun, oh. Ayan. Ayan. Yung sapatos ko, yung hoodie, Spider-Man. Dinala ko na yung mga damit ko dito para in case man na bumaha nga at uh, mahirapan umuwi, eh, ayun, may dala na ako mga damit. Kanina pa ako dito, mula yata one P M dumating na ako. Tapos ngayon, anong oras na? Magsi six P M na. Ngayon lang ako tatayo para kumain. Kasi kanina pa kumakalam yung sikmura ko talaga. Eh, meron akong acid reflux. Eh, hindi ako pwedeng gutumin. Pero nagugutom ako. So, may sumpong ng acid reflux ako ngayon. Uh, siguro magdi-dinner kami. Lalabas na kami. Nagki-crave ako ng ramen. Merong mumurahing ramen dyan sa Tomas Morato eh. Kaya parang gusto ko yun. Gusto ko maging uh, Japanese muna ngayong gabi. <laughs> Meron akong biglang border dito. Meron. <laughs> Alam mo yung gutom na gutom na ako, tapos biglang yayayain ko dapat matutulog. Ano to?
Mamaya na.
Mamaya na tayo kakain. Pag malala na yung acid reflux ko.
Sleep is life.
<laughs> Sleep is life. <laughs> Meron kasi ako nakitang ramen nandyan sa kabilang side, sa may ano, G Hotel. Ay, G Hotel?
Hmm?
Ano ba yung G Hotel?
Be hotel.
<laughs> B Hotel, G Hotel. La Union yung nasa isip ko. Ah, nakakamiss na yung La Union ah.
Meron akong ano dito, guys. Meron ako ditong sinusuot dito pag antok na antok na ako at gusto kong lagi akong mulat. To. <laughs> Mulat na. Mamaya tayo kakain. So regarding nga pala dun sa inflation rate na pinag-uusapan natin nung isang araw, medyo tumahimik-tahimik na yung newsfeed tungkol dun sa mga sili na yan. Pero ang akin lang kasi dyan, dapat talaga kasi sa panahon ngayon, kung nagtataas yung mga bilihin, dapat nga, tama lang yung sabi ng isang bading doon na tayo na lang mismo yung mag-adjust para sa... <laughs> Hindi ako makapagsalita ng maayos. May natutulog kasi. <laughs> Tayo na lang mismo ang kusa mag-adjust. Kaya ako, kahit nagtatrabaho ako dito sa A B S C B N, nagdodoble kahit pa rin ako. Hmm, totoo. Meron akong ano, hanap buhay dito sa loob ng editing. Ako bilang business-minded akong tao. <laughs> Natatawa na agad. Ayan. Dito sa editing room ko, nagpaparent ako dito ng per hour. <laughs> So, oh, eto na.
Napping room.
<laughs> Isa sa mga <laughs> nagnanap lang yan kasi talagang gusto lang daw niya magpahinga. So, umuupa siya sa akin dito ng ten pesos per thirty minutes dito sa Beko.
ten pesos.
At tapos, syempre, maliban nga sa, sa editing ang trabaho natin dito, syempre ako naman, bilang ulitin ko, negosyante nga ako, eh gumawa din ako ng sari-sari store dito <laughs> sa loob ng editing ko. Ayan ah. Yan, mga cornic. Kung sino yung mga <laughs> gusto. Binibenta ko yan ng tigli limang piso per ano. Tapos, dito sa taas, ayan, may mga paukay-ukay ako dito, mga damit, mga pinaglumaan kong medyas, ayan. Tapos, yung mga underwear ko na pwede, pwede, <laughs> pwede bang pakinabangan. Medyo, hindi pa siya masyadong bacon. Hindi naman masyadong gamit. Sa halagang twenty pesos, pwede na to. Itong, uh, medyo may isang taon na siya sa akin, eighteen pesos. May ano na to, may punit na. Yung tribal ko na brief naman, sa halagang fifty pesos kasi bago pa siya. Bebenta ko na rin yung sapatos ko sa halagang one five. Yan. Sa mga gustong kumuha niyan, mag-comment lang sa baba.
I am Justin. So you're watching on my YouTube vlog. Please like and subscribe.
Paskong Pasko na, ano? Sobrang wala.
<laughs> Eh, doon ka na may mga buke-buke.
<laughs> Ha? Hindi nga, tika nga. <laughs> Wala makita. Ay, oh, yan, okay na. <laughs> Akala ko Pasko na eh. September pa lang. Christmas na dito sa amin sa A B S C B N. Ayan, oh. Hallelujah! Hallelujah! Lalabas lang kami para mag-dinner.
Parang blur yung ano ko. Meron kaya tayong mahanap na pwedeng kainin dyan? Oh, siya nga pala guys. Meet nyo si Jerdums, ang kasama kong editor sa ano, sa Star Hunt. Nagbago na yung plano, hindi na kami kakain ng ramen. So hindi tayo Japanese. Nauwi kami sa Sanse. So Chinese tayo ngayon.
してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。ヘッドホンかけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて私の道をポンポン進むいろいろなこと。
Kakain muna kami guys ha, at medyo kanina pa ako nahihilo. Kanina pa ako nahihilo.
Kanina ka, kanina ka pa nahihilo, sir.
Oo. Kahapon.
Take ka na ng
Kahapon kasi puyat ako. Tapos nakatulog naman ako. Tapos pagising ko, nahilo. Feeling ko meron akong vertigo konti.
Sir, mataas siya.
Mataas yun? Hmm. So anong pwede kong <laughs> gawin?
Ano, sir? Baka kasi yung hilo mo, yun yung nagtitrigger, kaya siya.
Ngayon lang ako tumaas ng ganyan.
Pero wala ka naman pong high blood.
High blood? Wala.
Hmm. Hindi ka, walang family history ng high blood.
Ewan ko lang sa... Parang wala.
Father, mother.
Fad, mother ko walang high blood eh.
Father po.
Father, wala rin. Wala rin sila mga maintenance.
Pahinga ka muna dun, ha?
Ah, doon muna ako. Higa muna ako doon. Oh, higa doon muna ako. Sige. Ako. Papahinga muna daw ako for thirty minutes. Uminom lang ako ng Serc. And then, pag hindi siya nawala in thirty minutes, yung hilo ko, bibigyan daw ako ng gamot. Sige. Balikan ko kayo mamaya. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganong klaseng ano, blood pressure. Lagi ako napipressure sa work pero ngayon lang tumaas yung blood pressure ko. Tandaan nyo, ano, kayo mga first timers ko, mahal ko kayong lahat.
Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all.
Subscribe mo ko ah. Boy Perstaym. <laughs> Moment of truth. Dun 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 dun.
Ganun pa din, sir.
Even the stars, they burn. Some even fall to the earth.
So, sige.
I-refer na kita kay doctor, sir, ha?
Sige. Uh, So, yun nga. Uminom na ako ng gamot, pero sige. May mga clinic boys. <laughs> Oh, head writer namin sa Star Hunt.
Kawawa naman tayo.
<laughs> Mamaya-maya babalik ulit si ate dito para i-check ulit yung aking ano, B P.
Pahinga ka na muna.
Oo, oh, dito muna ako.
Pagaling ka.
Sige, brother. Hindi ako kinabahan.
Kinakabahan.
Ngayon, kinabahan na ako. Ano to? Masyadong high-tech na.
Normal naman siya.
Normal naman.
Mm.
Ang galing, no? Ang liit na ng pager ngayon.
Normal siya, sir. Ito yung ano, heartbeat mo. Tapos ito yung oxygenation, saturation ng katawan.
Sa? Mm-mm.
Yung five percent to one hundred percent. Walang masakit sa'yo, sir.
Ha?
Walang masakit.
Wa- wala naman.
Nahihilo lang talaga. Hindi masakit yung batok.
Yung batok, hindi eh.
Hindi masakit ulo.
Yung ulo, hindi itong part. Hindi itong part dito masakit.
Ah, sige.
Dito. Maliban dito. <laughs> Hindi, joke.
Pero hindi naman nag-blur yung paningin mo.
Ayun, nagbablur ang paningin ko. Maliban sa... Meron kasi akong ano, migraine.
May hypertension ka na.
So, hindi na ako gagaling.
Hindi.
Hindi ako mama, hindi ko kakamatay yun.
Huwag naman, sir.
thirty minutes na. Wala pa rin si Doc. B P time ulit. Tingin mo high blood ako. Wala siyang naririnig, no, pag suot-suot na yun. Kasi pag suot-suot niya yun, wala siyang narinig kundi yung heartbeat ko lang. Na.
God gave me you to show me what's real. And there's more to life.
Bumaba na siya konti, sir, ha? one forty over ninety.
Pahinga ka muna, sir.
Bumaba konti.
Opo. Ang basis ng hypertension type one. one thirty over ninety, one thirty over ninety, yun yung borderline natin sa hypertension. Pag consecutive days po na ganun talaga,
Anong B P na?
Ay, si Doc.
one forty over ninety.
Okay. Mas bumaba, bumaba na siya. Pahinga ka lang. Pagka ang gawin mo dyan, okay ang pakiramdam mo.
Okay, okay na po.
Okay.
Mas gumanda na ngayon kasi <laughs> bumaba ba na?
Sige, pahinga ka pa. <coughs> Ang gawin mo dyan, imo-monitor mo B P araw-araw dito for one week.
Opo.
Before and after your shift na ka dito sa clinic para ma-monitor siya ha.
Opo.
Para kung talagang tumataas siya, bibigyan ka ng gamot. Tsaka papa-work up natin pagka ganun ha.
Opo.
Tapos diet lang, huwag ka masyado sa mga matataba, maalat na pagkain. And exercise ka. Hmm?
Okay po.
Kaya hindi mo tayo magbibigay ng gamot para wala hindi mo sobrang taas yan.
Mm.
Kumbaga ngayon, ngayon lang natin nakita ng gano'ng kataas ang B P may pagka.
Pahinga na po muna ako.
Pahinga muna dyan para pag okay naman siya, one forty-nine, okay, pero pag pa natin.
Mm. Okay po. Thank you. Thank you.
God give me you.
Bumaba yung, yung, <laughs> yung dugo natin. Nakabuo ko ng isang content ah. Minsan talaga ganun eh. Huwag lang tayong uunahan ng kaba. Alam mo yun? Minsan yung isip natin, mas ano yun eh, alam mo yun? Mas mabilis yung isip natin kaysa sa bibig. Mas mabilis yung isip natin kaysa sa puso. Gets nyo? So hanggang dito na lang. Huwag kayong mag-alala, okay na ako. Magaling na ako. Okay na. Bye-bye.